Yun, good morning guys. Uh, andito ako ngayon sa Peñafrancia siyete. Ito yung pinakang sundeck niya. Medyo mainit ngayon ang bagong umaga, mga ka-amazing. And syempre, new videos, new update. At uh, kung nakakasubaybay ka, uh, mapapanood mo ang content na to. So mga ka-amazing, yung mga bagong pasok pa lamang dito sa aking channel, uh, huwag niyong kalimutan na mag-hit and subscribe dito sa aking channel. So ito, dito ako sa Peñafrancia siyete para i-update sa inyo mga ka-amazing ang pangyayari dito at mga nagawa at gagawin pa dito sa Peñafrancia siyete. Eh syempre, remind ko lang sa inyo mga ka-amazing, medyo matatagal pa po talaga ang Peñafrancia siyete dahil malaki po talaga ang gawain dito. So yung iba naman po ay natatapos na, yung iba naman po binabaklas, iba binabalik. Pero malaki na po ang pagkakaiba ng Peñafrancia siyete. Kaya mga ka-amazing, pakikita ko ngayon ang loob at labas ng barkong ito na inyong iniintay. Si Peñafrancia siyete na inyong minamahal. Eto na ako mga ka-amazing. Ayun guys, meron na naman panibagong Spider-Man. Nung nakaraang content ko, may dalawang Spider-Man na nasa taas niyan. Yung nagpuputol, nagbabaklas ng arko niyan na kasi napakalaki. Ngayon, nung matapos na, ay meron na naman panibago. May panibago na naman tayong Spider-Man. Dalawa na. Kaya, yun yung contractor sa electrician. Uh, pero guys, uh, yun ay si Boss Pablito. Ang boss namin na dito sa loob ng barko Peñafrancia siyete. Eh syempre yung taga uh, Star Shipping Lines na electrician. Then, natapos na kasi yung arko yun. So, chinecheck niya kung matibay talaga ang pagkakagawa nitong arko ito. Mga ka-amazing, andito ako ngayon sa harapan ng Peñafrancia siyete dito sa bagong gawa na arko. So mga ka-amazing, ito yan yun yung, yung dati. So Ito naman siya ngayon. Kaya pinaganda siya ng aming boss na si Pablito. So mga ka-amazing, dito sa ilalim na ito, uh, dati-dati napakita ko na rin ito ng video. So ngayon, maayos na maayos na mga ka-amazing. Bagong-bago na uli. Uh, na-repair na, natanggal lahat ng buong kalawang, so napinturahan na, at ilagay na rin yung mga level. So, paikot ito mga ka-amazing ha. Ah, syempre pinatitibay din ito. And yung mga part na mga mahihina na is napalitan na. Then ito namang mga kadena, ah, yung lahat niya yan ay binaba. Pero i-repair din yan. Pero bago na rin po ang ilalagay. I-repair din yun para sa iba pang mga ano, kung pamalit. Kasi matibay pa naman itong mga kadenang ito. So may konting kalawang lang. And ito naman tayo sa right side mga ka-amazing, uh, unti-unti na rin, nagkaka-forma na, nagkakaayos na. So nagkaka-primer na din. And syempre may mga puti na rin yung harap. Uh, unti-unti na pati yung mga waterline niya, may kulay na. Malaki na rin ang pinagbago mga ka-amazing. Pero mga ka-amazing, ito mga ka-amazing ay talagang medyo matatagalan pa rin. Katulad nung nakaraan itong fifteen, uh, pinost ko. Uh, ito naman, ito namang seven ay talagang medyo malaki pa rin ang gawain mga ka-amazing. At dito naman tayo sa left side mga ka-amazing. Uh, ito namang left side mga ka-amazing ay nababalutan na rin ng primer. So unti-unti na rin, uh, makukulayan na rin ito. Uh, siyempre sinusubaybayan natin yung paggawa ng mga nagpa-power tooling. And siyempre sinusupervise din natin kung paano sila mag-paint ng mga primer. Nakaprocess din mga ka-amazing kung paano nila gawin yan. Kasi hindi basta-basta gagawin ng isang bagay kung walang magdadala na maayos. Kaya mga ka-amazing, dito makikita din natin kung ano rin ang forma ng Peñafrancia seven.
At dito naman tayo mga ka-amazing sa ilalim, pinakang ilalim ng pupa. So dito yung propeller. And yung isa ay hindi pa naikakabit. So for the first time mga ka-amazing, uh, nahawakan ko rin ang L C ng barko. Kasi uh, malimit, nasa ilalim ito. Siyempre tayo lagi eh, nakasakay lang. So nung may dry dock ito, uh, malimit, uh, pinapasyalan ko ang ilalim nito. Then itong propeller na to. So makikita natin itong kailaliman, kinakaloob-looban ng ilalim nito na maganda ang pagkakagawa ng mga workers dito. At syempre mga kami, pag naikabit na rin ang isa pang propeller nito, so within this week mga ka-amazing, or bukas, ay pwede na itong ilagay sa tubig. So mga ka-amazing, abangan nyo rin yan mga ka-amazing kasi ito ay nalalapit na rin ilagay sa tubig. Pero ando pa rin mga ka-amazing ang dire-diretso paggawa ng mga iba pa nating mga manpower and mga workers dito sa loob ng barko. Yung katulad ng mga kadete, mga crew, siyempre yung mga manpower na welder, karpintero, pintor, sama na rin ako dun mga ka-amazing. Ay uti-uti rin mga ka-amazing, mapapaganda pa ng gusto ang siyete. Kaya mga ka-amazing, uh, pagkatapos ito mga ka-amazing, diretso naman tayo sa loob nito para pakita ko rin sa inyo kung anong kaayusan itong loob nito. Alright na rin mga ka-amazing ang load line nito. So meron tayo dito mga by the number. Uh, makikita natin mula ilalim hanggang ibabaw yung pinakang load line niya. So ibig sabihin mga ka-amazing, uh, pagka naglo-load, eh, pinakang natural lang natin is number four. So kung tataas man ito ay maaaring magbawas tayo. Pero bago mapuno, mapuno man o tumaas ito ng level niya, ay sigurado ko mga ka-amazing makikita na natin yung level natin na hanggang four lang tayo. Hindi pwede tayong sumobra pa. At yun, nandito na tayo ngayon mga ka-amazing sa loob. So makikita natin dito yung mga ibang crew at iba pang manpower ay talaga may kanya-kanya ng pwesto. At isa pa ito, yung mga nagpipaint ng floor. Uh, naglalagay na sila ng green uh, for first coating. So continuous mga ka-amazing. Uh, ang pagkakaiba ng Peñafrancia siyete Medyo may pagkakaiba na, malaki-laki na rin ang pagkakaiba. Uh, pero yung lapad niya ay ganun pa rin mga ka-amazing. And yung pinakang haba niya ay di pa rin nagbabago mga ka-amazing kasi wala namang pinababago ang nangangasiwa ng barko. Although may ituro, ay siguro yun ang gagawin ng pinakang gumagawa nito, mga welder, mga kontraktor. Pero mga ka-amazing, dito sa car deck na to ay nag-additional dito ng per passenger mga ka-amazing. Uh, kasi yung galley nito ay dinagdagan, pinalawak. Kaya makikita dito mga ka-amazing, uh, pwede postuhan to ng mga pasahero or mga iba pang mga driver na kung ayaw nila sa taas, gusto nila mabantayan ang sasakyan nila, ay pwede sila dito dahil dinagdagan ito ng stage. Ito mga ka-amazing, nakikita nyo yan mga ka-amazing. Yan yung dinagdagan ng stage. Kasi nung una mga ka-amazing, ito ay talagang sikip na sikip kahit sa pagdaan ng mga pasahero ay talagang makikita natin na nahihirapan ng mga pasahero. At ito mga ka-amazing, eh, yung engine room mga ka-amazing, eh, hindi pa rin natin ito makuha dahil marami pa, samot-samot pa ang mga gumagawa. At yan ito mga ka-amazing, yan yung galley at saka yung cabin. Uh, dito naman yung pinakang engine room. Uh, talagang samot-samot. Oh, kamay-kamay. Oh, yan, isa sa ating partner na taga-engine room. Uh, siya isa rin natin sa kasamahan na sumusuporta sa Amazing Arob. At ito mga ka-amazing, makikita din natin dito. Uh, medyo magulo, magulo pa mga ka-amazing. Kahit sa ilalim nga ng engine, uh, hindi talaga ito mapasok dahil marami pang gawain. So dito muna tayo sa taas mga ka-amazing. Dito nga sa sinasabi ko na dinagdagan ng stage, pinalawak, pinalapad. So ang pinalapad siguro ito ay mga siguro mga mga six inches ang lapad mga ka-amazing. Uh, ay syempre yung haba mga ka-amazing, makikita nyo dito, kitang-kita naman na malaki ang iniba. Kasi yung iba mga pahinante, mga driver, so iba pa mga pasahero, dito na lang sila mag-stay kung gusto nila makita yung mga pasahero nila na okay habang tumatakbo.
Bakit lumulobo? Lahat naman talaga lilinisin niya, tatanggalin ha. Pamasilyahan. Tanggalin lahat ng mga nabubulok. Pati ngipin. Tatanggal. <laughs> Shoutout ka muna, shoutout ka. Shoutout.
Shout out!
Kanino, kanino, kanino?
Ah, sa lahat na subscriber, eh, follower ah.
Andito naman ako ngayon sa pilot. Uh, dito yung aking pinakang-engineer sa Engineer Cunanan. Uh, Siyempre birthday niya ngayon. Happy birthday, sir. So makikita natin dito pati yung mga master captain room. Uh, done. Okay na siya mga ka-amazing. And yung loob niya halos natapos na rin. Ito ang kauna-unang natapos mga ka-amazing. And dito yung pinakang boss namin, big boss. Nandun yung kanyang larawan.
And ito pa mga ka-amazing, oh. Kitang-kita ninyo. Um, halos lahat ay tapos na dito sa loob dito. At dito naman sa sundeck, mga ka-amazing, eh, ginagawa na rin ang pinakang tower rito, pinakang palong. Uh, pinuputi na rin ng kasamahan ko. So mga ka-amazing, ang aking kasamahan dito na nagpipintura ay naka-safety naman. Pero andito pa rin ako mga ka-amazing, binabantayan ko. Dahil ayoko naman na magkaroon ng problema o magkaroon ng accident kaya aking kasamahan dito. Kaya for emergency ay madali, madali. Pero alam ko naman walang mangyayari ito mga ka-amazing dahil safety naman ang ating kasamahan dito na gumagawa. At ito ako mga ka-amazing, nakabantay. So, ikinontent ko na rin ito mga ka-amazing para ipakita sa inyo kung ano man ang ginagawa namin dito sa loob at labas ng barko. At yun mga ka-amazing, maraming salamat sa pagsubaybay nyo at walang sawa. God bless sa inyo lahat.